Hello mga lalabs! Blessed day po sa ating lahat. For today's vlog, magluluto po ako ng pansit. Ang paborito ng mga Filipino people. Ito pong ating pansit. Isang pack lang po ang ginamit ko. Dahil pag dalawa marami, mas maganda yung maraming gulay at nako, nasa grocery store na ako nang galing, nakalimutan ko pa yung aking sitaw, mga lalabs. Diyos ko. Pero mayroon tayong ibang gagamitin dyan para naman ang ating pansit ay hindi maging boring. Gagamit tayo ng kulay green na spring onions, yung marami naman kasi tayo dyan sa garden, no? Sariling tanim po natin. At ito po yung ating onion at saka yung garlic. Ito pong ating wok. Nilakihan na po natin para maganda po ang pagluto natin. Hindi po masikip, no? Kasi minsan ang masikip ay hindi din maganda. <laughs> Kaya kita-kits mga lalabs. Yan po ang ating manok mga lalabs. Nilaga ko po para maluto ng husto. At ito po mga lalabs ang ating sangkap. Mayroon po tayo dyan Knorr, no, Maggi. Silver Swan. Ito yung dark soy sauce instead na pwede ilagay dyan yung oyster sauce, no? Asukal, mantika, at saka ito yung fish sauce at saka paminta, mga lalabs. Yan po. Kaya masarap mamaya ang ating dinner for tonight. Friday. Kaya mga lalabs, start na tayo luto mga lalabs. Start na tayo luto mga lalabs, no? Naglagay na ako dito ng mantika mga lalabs. Lakasan natin ang apoy. Nandito na po yung sabaw ng ano natin, manok. Yan po, nilaga ko. Tapos, ito po yung manok natin, no? Shrimp lang sana ilagay ko dyan, kaso lang. Ay, minsan talaga, Diyos ko. Hindi talaga dumidikit yung ano ko talaga sa ano. Yan. Lagay na natin ang bawang. Parang hindi pa talaga siya 100% mainit. Pero okay lang yan. Bamboo po ito ang ginagamit ko. Mas gusto ko po ito kaysa stainless kasi feeling ko nasa Pinas lang ako. At dala-dala ko pa rin ang aking kinalakihan. Yan na, mainit na mga lalabs. No?
Tapos ilagay din natin itong sibuyas, bombay, yung onion. Yan mga lalabs. Tanggalin na natin ito kasi malinis na ito. Bago pa maano ng mantika. Talsikan. Lalagyan natin ng mga paminta mga lalabs. Ha? Tapos kunting fish sauce. Ito. Ilagay ko na po mga lalabs ang ating chicken. Normal po mga lalabs, wala pong buto dyan. Kaso lang, mas gusto ko pa talaga yung may buto. Sinabihan ko naman yung anak ko. Nakalimutan ko na pagbili ng sitaw. Pero okay na yun. Lagay na natin yung carrots. Kalimutan ko pala kanina lagyan ng sabaw ng manok ko. Dapat sana kanina sabaw muna ng manok. Pero okay lang.
Dagdagan natin ng paminta.
Ito po, nakuha ko na po yung gulay. Ayan po, nakuha ko na lahat ng gulay. Kaya proceed na tayo dito mga lalabs. Lagyan natin ng paminta at saka dark na instead na ano ba yung tawagin.
Oyster sauce. Lagyan din natin ito ng silver sauce. Yan po mga lalabs. Tapos haluin natin. Ayaw ko na po maglagay ng ano kasi nalagyan ko na kanina ng manok. Ng katulad sa ano, Kinisa mix ba yan? Fresh cubes. Hindi ko na ano. Tapos lagay na natin ito ang pansit. Ayan po mga lalabs. So, kita nyo, konti lang. Ang daming gulay. Dalawang pack ito pero isa lang ang niluto ko mga lalabs. Paborito ito ng mga bata dito. Ayan. Ito na po mga lalabs. Lagyan na po natin ng gulay. Dami pa mga lalabs. So, bukas siguro ito, gagawin ko yung isang pakong. Yung isang pack. Tingnan nyo mga lalabs. Sarap, no? Kaya hanggang dito na lang mga lalabs. Thank you so much for watching my vlog for today. Pansit po mga lalabs. Specialty, sorry, <laughs> ng mga <laughs> Filipino. Tingnan nyo mga lalabs. Babu! God bless all. I love you all. Bye-bye.
Pansit, mga lalabs. Kain po tayo, mga lalabs.